Kami sa plane, eh, parang malayo pa yung
Now I'm so lonely. Now I wish to find a lover that could call me.
Ayan, bumili ako ng heart na, of course, red color. Ayan.
Ay, may malaki, may malaki, may malaki guys.
Anong meron dito, kuya? Anong pinakamasarap?
Double bagnet, ma'am. At saka may longganisa Tuguegarao. Kung ayaw mo naman ng tokwa, ito walang tokwa.
Chicharon. Ano ba to? Ah, rice?
Bagnet, yes, ma'am. Rice tender ito, ma'am. Ganda.
Dahil gusto mo maghapunan din eh?
Free taste, ma'am. Free taste. Tikman mo, ma'am.
Dahil may free taste.
May free taste. Sausaw mo sa Alfonso.
Ayan, free taste. Nag-free taste tayo.
Yum, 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 yum. Ang lambot.
Perform, kuya. It's your time to shine.
Ay, anak ng tokwa.
<laughs>
Sarap
Ayan, tokwa. May baboy ba yan?
Ma'am, meron pa dito.
Tokwat baboy, okay. Thank you.
one hundred lang, ang dami.
Thank you so much.
Ma'am, dagdag mo. Ang dami, ang dami.
Thank you.
Oh, yum, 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 yum. Ma'am, lagyan ng bawang, lagyan ng sili.
Ayan. Ayan lang, one hundred pesos na yung binili ko. Yes, please.
Sili.
Yes, please, a little bit.
Lagyan ng sili.
Thank you.
Alfonso?
Okay.
Oh, bigyan ng Alfonso si ma'am. Bigyan ng Alfonso. Ang dami, ang dami.
<laughs> Ano ka ba?
Ang dami.
Ano ka ba? Ayan. Oh, diba? Oh. Ayan, bumili ako ng ano nga bang binili ko? Um, ano, ano nga bang flavor yan? Nakalimutan ko.
Dragon fruit with lemon.
Dragon fruit. Ayun, ang small ay seventy and yung medium or big ninety. ninety, ayan. So, ayan, kapag nauhaw na kayo kakagala, dito kayo bumili. Ayan, no, ayan, refreshment, C N Refreshments Juice Factory. Charing. Ayan, iba't ibang flavor meron sila. Lawak ng ano, no, T L C Park, no? Mangangawit na lang yung legs mo dito. Ngawit na yung legs mo, hindi ka pa tapos umikot. Ayan, ang ganda. Kasi parang, uh, three days lang lumipas simula ng opening and, uh, medyo marami-marami pa ring tao, pero sabi ng kasama ko, kaibigan ko, hindi daw ito ganun kadami. Actually, first time ko dito. Sa tagal ko sa Taguig. <laughs> First time kong pumunta dito sa Lakeshore. Ang weird, di ba? Ang saya. Alam niyo, pag depressed kayo, charot. Pag medyo malungkot ang buhay niyo, punta kayo dito. Ang daming, ano, talagang mabubuhayan yung mga kaluluwa niyo, yung mga natutulog yung kaluluwa. Ayan. Kasi lahat ng tao masaya, lahat ng tao, alam mo yon, nag-e-enjoy. Parang wala kang ano, wala kang dahilan para maging malungkot. Ayan. Ito yung mga, ano to, glowing, ano? Anong tawag sa ganito, Day? Ano sa tingin mo yung mga ano-ano na yan? Glowing sperm? <laughs> So, dito tayo sa glowing sperm area. Iba't ibang color, siguro iba't ibang lahi, ganon. <laughs> Hindi ko alam kung anong itatawag ko. Pero parang ano, parang sperm siya. Ayan. <laughs> Sa tingin ko mas, mas ito yung pinakamas nakaka-enjoy na view dito. <laughs> Charot, charot lang.
Ikot tayo doon kasi hindi na tayo nakaikot.
Ayan, ayan, iniikot namin kayo. Actually, isa lang to sa area. Uh, gate, gate two ba to? Gate three.
Ano ko, nang gate six na ata.
Nang, hanggang gate eight daw ito. So, ayan, tapos na yung gabi, hindi ka pa tapos umikot. Siyempre, especially kung magba-vlog ka, like gagawa ka ng video, siyempre hindi mo pwedeng madaliin, di ba? Kailangan every detail, every, like every view, talagang makukuhanan mo. Pero ako hindi ko na magawa kasi baka next time na lang pag bumalik.
Kasi talagang ano, it's either mafu-full yung memory mo, charot, lalo pa kung gumagamit ka ng cheap cellphone katulad ko, ganyan. Ayan, full na yung memory mo. Ayaw ka pa rin tantanan ng views, ganun. Ayan, kung mahilig ka sa mga flowers or plantita ang inyong trip, ganun, ayan. Mag-e-enjoy ka sa ganitong view, di ba? Yung alam mo na yung halaman mo walang dahon pero may bulaklak, ganyan. <laughs> Oh, di ba? Masaya talaga ang Christmas sa Taguig. Chocolate. Ito pala hindi ko na isama. Oh, ayan. Meron pa pala dun dayo. Parang ano to, ah, laruan ng mga bata. Ganda, no? Tsaka mas maganda rin dito kasi fresh yung hangin. Medyo malapit. Actually, medyo malapit sa, sa dagat. Okay, sa lake. And may kaunti man silang mga puno-puno, mga halaman. So, fresh pa rin ang air for me. Sa amin na ba yung ginagawa? Sa amin na ba yan?
Ito, Harvey Harry. Harvey. May ano sila? Pilsen.
Ayan.
May, may milk pala yun, Day? Ah, okay. Hindi ako masyadong ano, kung paano nila ginagawa. And cabbage, uh, cabbage. Ilan to? Tingin ko. Sa atin na yata yun, Day eh. Sige, Day. Okay. Nasuklian ka na ba? Day.
Ano yan, taco fries?
Okay. Um, sa amin na ba yan ginagawa mo? Che? Che, ang pangalan? Yes. Yeah. Ayan, ayan.
Yung sukli daw ni ano,
Ayan, cheese.
ano, sasabihin ko.
Okay.
Sukli daw ni Madam. Sa kanya to, yung bell. Bell po. one K.
Day, nasuklian ka na ba? Nasuklian ka na? Nagbayad ka na ba? five hundred.
Ano ko niya yung sukli niya? Wait lang, pupunta ako sa electricity ah.
Hang on. Thank you. O, ayan o.
Kumain, no?
Ang daming table. Pwede kang... Pero ngayon naghahanap kami ng aming mauupuan kasi grabe lahat ng table, ano, occupied na. And then, ayun yung mga, mga pagkain. Ayan. Ang dami mong pagpipilian. So, yes. Ang binili namin, yun nga kanina yung inano ko. Then kasama ko bumili ng takoyaki. Diba? Ang sarap dito. Very um, perfect yung place para sa dining area kasi very uh, windy and so cold. Tatay, day?
Okay, wala nga tayong makainin. Matira sila sa gilid-gilid lang kumakain.
God damn.
Tokwa? Mahilig ka sa tokwa?
Mas gusto ko yung medyo ano pa, yung pagkaprito parang crunch. Dati hindi ako kumakain ng tokwa.
Oo nga, parang hindi mo maintindihan yung lasa kasi.
Mm. Mm.